Muli na namang ibinalik sa publiko ang lumang taktika ng mga desperadong kalaban, ang mag-imbento ng destabilization plot. At gaya ng dati, isa na naman sa pinupuntirya ay si Vice President Sara Duterte. Pero sa halip na magpadala sa intriga, mariin niyang sinagot ito ng diretso. "Chismis lang yan." Isang simpleng linya, pero sapat na para durugin ang mga walang basehang alegasyon na ibinabato laban sa kanya. Ayon kay Ramon Tulfo, di umano'y financier, si VP Sara, Repenor Paolo Duterte at Chavit Singson ng sinasabing destabilization plot laban sa kasalukuyang administrasyon. Ngunit tulad ng dati, puro pangalan lang, walang ebidensya. Kaya tama si VP Sara nang sabihin niya, "Kapag meron kang alegasyon pero wala kang ebidensya, ang tawag dyan ay chismis." At mas masakit, dagdag pa niya, ang tawag sa nagsasabi niyan, chismosa. Isang tahimik pero matalim na sampal sa mga nagpapakalat ng kasinungalingan. Hindi ito unang beses na ginagamit ang pangalan ng mga Duterte para takpan ang tunay na problema ng bansa. Tuwing may kaguluhan o issue sa loob ng kasalukuyang administrasyon, laging may gustong ibaling ang sisi sa Davao o sa mga Duterte. Pero kung titingnan ang record, hindi kailanman nagtangka ang mga Duterte na pabagsakin ang gobyerno. Sila ang bumubuo ng disiplina at malasakit sa bayan. Kung tutuusin, si Sara Duterte pa nga ang isa sa mga unang nanawagan ng katahimikan, pagkakaisa at maayos na pamamahala. Noong Oktubre pa lang, malinaw na niyang sinabi, walang panawagan ng destabilisasyon. Ang hanap niya ay serbisyo at katatagan, hindi kaguluhan. Pero sa halip na pakinggan ang boses ng katwiran, mas pinipili ng ilan ang maniwala sa mga chismis na galing sa social media posts. Kaya tama lang ang ginawa ng Malacañang na ipa-validate muna sa AFP ang listahan na galing kay Tulfo. Kung may ebidensya, ilabas. Kung wala, tigilan ang paggamit ng pangalan ng mga Duterte para lang magkaroon ng atensyon. Ang mga ganitong alegasyon ay hindi naglilingkod sa bayan. Nakakasira lang ng tiwala at katahimikan ng bansa. Si Sara Duterte ay hindi tipo ng lider na nagtatago sa likod ng chismis o drama. Tahimik siyang kumikilos, matatag at matapat. Habang ang iba ay abala sa pagpapakalat ng intriga, siya ay abala sa pagtulong, sa serbisyo at sa tunay na pagbabago. At sa dulo, katotohanan pa rin ang mananalo at ang chismis, mananatiling chismis lang.